Birthday message ni Kobe kay Kyline nagpakilig sa mga fans.
Hey Kai, I just want to wish you a very advanced happy birthday. I am so proud of who you are and who you are becoming. You make everyone you meet feel so loved and wanted, and you are also an inspiration to so many people. I'll always be here to support you, and I'll see you soon.
Umani ng pambabatikos si Kyline at Kobe Paras dahil naging O A na di umano ang P D A nito. Ngunit kahit marami ang bashers ng dalawa ay marami pa rin ang mga fans na kinikilig sa relasyon nila ngayon. Walang umaamin sa kanila kung ano ba talaga ang real score between Kyline and Kobe Paras. Kinikilig ang lahat kahit simpleng action lang ng dalawang ito. Samantala, nasa New York pa rin si Kyline at Kobe kasama ang pamilya ni Kyline para i-celebrate ang kanyang birthday. Aminin man o hindi ng mga bashers, ay sobrang bagay naman talaga si Kobe para kay Kyline at si Kyline para kay Kobe. Pareho itong maganda at gwapo, kaya di maiwasan na maraming maiinggit sa kanilang dalawa.